Alright guys, ano, ito po yung common problem ngayon po sa Bilibili at pag-usapan po natin. Ano sabi po dito, ayan po, nasa audio room lang po ako, di po ako makapanood ng movie na wala po yung home. Di po makapanood ng Bilibili, bakit po nag-iba, wala po akong home po. Ano, yun nga po ang problema nila, yung sa Bilibili po, yung tulad po nito, ano, wala po silang home. Ayan. So, hindi daw po sila makapag-search dahil nga po wala daw pong home. Ano. So, ayan, may search po ako, may home po ako. So, ganito po ang gagawin natin. Ano? First po, ang kailangan nyong gawin ay pumunta po sa inyo pong ano, uh, Play Store. Ayan po. Ano, ito po yung mga ano, ano, mga dapat gawin at uh, dapat nyong malaman pagdating po sa inyo pong mga application, hindi lang po sa Bilibili at sa lahat po ng app. Ano? So, punta po kayo dito sa search po. Ayan. Check nyo po si Bilibili. Ayan po, ano. Bilibili app. Ayan po, ano, makikita nyo po, updated po yung Bilibili natin. Ano? So, kung may nakasulat po dyan na update, dapat po i-update po ninyo si Bilibili ninyo. Ano? Ayun nga po pala, ano, before nyo po i-update si Bilibili nyo, i-check nyo po ang inyo pong setting. Ayan po, ano, punta kayo sa setting ninyo bago nyo po pala i-update, sorry. Hanapin nyo po yung about ninyo or about device. Ayan po, makikita ninyo, ano. Or kung saan sa setting ninyo, kasi iba't ibang cellphone po tayo, iba't ibang setting, ano. So, depende po sa cellphone ninyo. Hanapin nyo po yung storage ninyo. Ayan po, makikita nyo, out of two hundred fifty-six G B, mayroon po ako nagamit na one hundred twenty-eight G B po. Ano, so, napakalaki pa po ng space. Napaka-importante po na mayroon pong space ang inyo pong phone, kasi kung wala pong space, yung in-update po ninyo ay hindi rin papasok. Kaya yung iba sabi nila, ah, na-update ko na po, bakit wala pa rin pong ano, ano, Bilibili app. Ayan po. So, next po na gagawin ninyo after nun, ayan, i-log out nyo po yung account ninyo, ano, then i-log in nyo po uli. After nyo po magawa yun, ayan, try nyo naman pong i-turn off ng twenty seconds yung inyo pong Bilibili, yung inyo pong phone. Ayan po, after twenty seconds, i-switch ninyo. Then, pagka-switch po ninyo, i-try nyo pong i-restart yung phone. Ano po? Pagka-restart nyo po ng phone ninyo, ayan po, punta po uli kayo sa inyo pong setting. Ayan po, ano. So, punta po uli kayo sa inyo pong setting. Ayan. Ito pong tinuturo ko sa inyo, dapat gawin nyo po ito pagkatapos ninyong gawin. Ayan, natu-, natu-, nagawa nyo na lahat, gawin nyo po uli ng panibago. Ano? So, punta po kayo sa inyo pong, ayan po, ano, sa inyo pong apps. Ayan po, makikita ninyo po. Ayan. Or app management, makikita nyo po nasa pinaka, pinakataas, app management, then hanapin nyo po yung Bilibili app ninyo dito. Ano? So once nakita nyo na yung Bilibili app ninyo, i-click nyo po siya. Then dito sa loob, makikita nyo po yung storage usage. Ano? Click nyo po yung storage usage. Ito po, bago ninyo gawin ito, dapat po alam ninyo po yung password and email po ng inyo pong Bilibili kasi malalog out po uli siya. Then, ayun po, hindi naman po madidelete yung account. Madidelete lang po yung ano po, yung information, yung mga searches, ayan po, yung mga na, na download ng mga viruses, kung may virus po kayo na download, ayan po, ano, mawawala po siya. So, kailangan nyo pong i-clear data and clear cache po. Ano. So, pag nagawa nyo na po yun, labas po uli kayo dito. And ayan po, ano, i-restart nyo po uli yung phone ninyo uh, for twenty seconds at i, ano po ninyo, ano, i-on at i-off. So, after nun po, i-log in nyo na po yung inyo pong account. Pagka-log in ninyo at wala pa rin po yung home, ayun, ulitin po ninyo. Kasi minsan po, yung isa kong ano, application, yung akin naman pong Netflix, ayan po, ano, so nung una, hindi po siya nag-work dun sa system na yon. Tapos nung binago ko uli siya, ginawa ko uli yung ganun, nag-work na po siya. Ano, same din po yun ng ibang application. So yun po yung pinakang, uh, pinakang paraan ano, sa lahat ng app na pwede nyong gawin once na nagkakaproblema po yung inyo pong app. So that's our tutorial po. Maraming salamat. See you around. God bless you.